Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron akong ibabahagi sa inyo na kung saan importante na malaman natin ito sa tuwing ginagawa natin ang sala, na kung saan ito ay karamihan sa kamalian na ginagawa ng mga kapatid natin. Ganito ang ginagawa nila. Nagsusujud sila ng katulad ng sujud ng aso. Papaano iyon? Nakasujud sila ng ganito at nakalapat ang kanilang siko. Nakaganyan ang kanilang sujud. Okay? Nakaganyan, nakalapat. Sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinagbawalan tayo sa bagay na ito. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "I'tadilu fi sujud wa la yabsut ahadukum dira'ayhi inbisat al-qalb." Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maging moderate kayo, pantay ang inyong sujud, at huwag na huwag magsusujud ang isa sa inyo na kung saan ilalapat niya ang kanyang siko, itong part na ito. Katulad ito ng ginagawa ng mga aso na kung saan nakalapat ang kanilang mga siko. Ito ay pinagbawal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan dapat natin itong iwasan na ilapat ang ating siko sa tuwing tayo magsusujud. So papaano ang tama, minamahal na kapatid? Susujud tayo ng i'tadilu. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maging moderate kayo. Okay, moderate, pantay, at maluwag ang inyong sujud. Nakasujud na ganyan at hindi nakalapat yung ating siko. So pantay, ganyan, minamahal na kapatid. Hindi natin ilalapat ito. Nakaganyan. So inshallah, ito ay ang unang episode natin sa pag-aaral natin patungkol sa sala at ilang kamalian na ginagawa ng karamihan sa atin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.